Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito na naman tayo. Bale, may mga ano ako, may dala-dala ako papunta dito. Tapos na ako maligo kasi naghugas ako ng pinaglutuan ko nung nakaraang araw dito. Binabad ko lang kasi yun, medyo nasunog yung niluluto ko kaya binabad ko. Ngayon ko lang nabalikan kasi busy ako dahil walang bantay doon sa shop. Mabuti ngayon andun si Rhea kaya sumaglit ako dito. Nilinis ko yun at saka naligo. Naligo na rin ako. Pero hindi pa rin ako makakapaglinis dito kasi alas kwatro aalis si Rhea dahil meron silang seminar. Ganon. Ngayon, magpapalit ako ng kortina. Alam nyo ba, ayaw ko ng kortina na ganito. Ang hinahanap ko talaga na yung kortina na may tahi. Kaso ito, nabili ko na ito matagal na. Ayan, mat- matagal ko na ito nabili. Hindi rin ito nagagamit doon sa amin kasi may mga kortina din kami na ginagamit doon. Ayan. Ipapalit ko ito dyan kasi lalabhan ko yung isang kortina. At saka alam nyo ba, bumili ako ng ganito. Ayan o, oh, tingnan nyo. Ang hinahanap ko talaga, ganito ang kulay. Pero wala akong nahanap dito sa lugar namin na ganito ang kulay. Ayan. Ganito talaga yung kulay ng hinahanap ko. Kasi meron akong kortina dito. Ayan. Ayan. Maganda pa itong kortina na to. Kaso nga, winawashing ko to. Ginagamit ko ito noon doon sa baba sa my shop nung nag-pandemic na sarado yung computer shop, yung bintana, nilagyan ko ng kortina. Ngayon na nag-open na ulit kami ng shop at saka tindahan doon, di na to nagagamit. Sayang naman. Kaya nga ayaw ko ng ano kanito ng ganitong kortina kasi pag winashing natatanggal. Ayan. Kaya gusto ko bumili sana ng ganito. Ayan oh. Ah, kasi kulang ito ng tatlo. Dahil ayan o, oh, ginaganyan lang naman to. Itatakip mo lang to dito. Ayan. Ginaganito lang ito. Kailangan mag-lock siya. Kasi may lock to eh. Dahil matatanggal din ito. Ayan o. Wala akong nabiling kulay na ganito. Ayan, natanggal na yung isa. Wala akong nabili na ganito ang kulay. Kaya bumili na lang ako ng silver kasi hindi rin naman yan mahahalata. At saka wala rin naman titingin yan. Kasi sayang talaga nito.
Sayang nito. Ayan, kailangan ilalak natin to. Ayan oh. Pero pag fifty pesos ito, ayan. Ito ba, fifty pesos ito. Pag buli-, bumili ka nito, dapat ang bibilhin ko sana tatlo lang kasi tatlo lang ang kailangan ko. Kailangan isang yerda ang bibilhin mo. Yun lang ang minimum nila. Isang yerda lang. Pero ang kailangan ko lang tatlo, kaya sabi ko, sige, ah, pabili na lang ng isang yerda, fifty pesos lang naman yung isa. Ayan, kaya ang gagawin natin, titingnan natin ito kung magkakasya dito. Kasi kulang to ng ano eh, kulang ito ng tatlo. Ayan, isa, may isa dito. Sa dulo, ayan oh, sa dulo. Ang ginagawa niyang ginaganon lang oh. Oh. Diba? Ay, kailangan, wait. Kailangan naka ano din yung butas. Kasi sayang nito kung itapon, diba? Ang ganda pa. Okay lang. Ayan, nag-lock na siya. Kaya ayan, oh. Oh, diba? Okay na yung pag, ano, pag nagganyan na yan, hindi na yan mahahalata. Ayan, hindi na mahahalata. Kailangan mag-lock. Itatago ko lang to kasi pag nasira ulit yung ganito. Kasi binawashing ko kasi dahil hindi nga ako pwede maglaba dahil dahil nga sa nangyari sa likod ko. Pag naglalaba ako ng kusot-kusot, pag nasusobrahan, sumasakit ang likod ko. Pag hindi siya naagapan, ah, ah, umaano siya, yung tumutugon siya sa may dibdib ko, pati yung didi ko sumasakit na yan. Parang ang haba ng proseso bago gumaling yung ano, yung sakit. Ayan, meron pa dito. Na okay na ito, okay na ito. Ayan na. Ngayon, dito naman tayo, hanapin natin yung isa na kulang. Ayan, diba? Maganda pa. Sayang. Meron dito isa na kulang sa... Ayan o. Oh. Ito, kung nakikita nyo. Ayan.
Ayan. Wait lang, kasi natanggal ito. Ayan. Pangit nga yung pagkabutas nila. Pangit ng pagkabutas ng ano. Madalian sa S M ko nga ito binili eh. Ayan. Ito yung kulang ah. Ay. Ilalagay natin yan yung silver. Kasi wala tayong ma, ano, mabili na ganito ang kulay. Kaya ito lang yung available nila. Okay na yan. Wala namang papasok dito sa kwarto namin at saka hindi naman kailangan ano. Mm-hmm. Ayan. O, di ba? Ayan, lock na siya. Ganun lang ang gagawin. Okay lang yun kasi pag ginano niyan, pag inano na, hindi na yan mahahalata, di ba? O. Di ba na yan, di na yan mahahalata. Ay, meron pa. Isa pa, ayan, oh. Isa pa. Ayan. Di ba? Igaganon lang natin, oh. Kasi meron yan. Ayan, nakatahi yan, di ba? Tapos, kailangan lang pumasok siya sa loob para mag-, mag-lock siya. Ayan. Ayan. Pasok na siya. Ah, di ba? Okay na siya. Pwede na. <laughs> Di na yan halata. Ayan, ngayon, magpapalit na ako dyan ng kortina. Mali, maikli lang tong kortina to, pero kasya ito dyan. Papalit na ako ng kortina dyan. Oh, ayan.
Nagkakape ako, oh. Bago ako umuwi sa bahay. Kasi tapos ko na yung aking kortina palitan dito sa sala. Tingnan nyo yung bulaklak, oh. Ito yung natanggap ko ng Valentine's galing sa pangalay, panganay na anak ko at saka sa asawa niya kay Sienna. Yung panganay na anak ko ay si Jason at saka yung asawa niya ay si Sienna. May kasama itong Ferrero. Kaso andun sa bahay. Dinala ko dito yung bulaklak kasi gusto ko dito sila. Tapos, eto naman yung sa pangalawa kong anak. Ayan. Tapos, nandito yung message niya. May message siya dito. Lagay ko lang dito. Ganon ka sweet yung mga anak ko. Kaya thank you so much, Sienna and Jason and Benji. Sabi ko sa anak kong pangalawa, nung binigay niya ito, oh, nung sinurprise niya ako, sabi ko pagkatapos ko umiyak, sana nag-anak ako ng madami kasi ganito pala yung nararamdaman pag may mga magandang trabaho na. Sabi niya sa akin, gumanyan talaga siya ng, hmm, sabi niya, kung madami ang inanak mo, di hindi kami nakapagtapos ng pag-aaral. Sabi ko, ay ganun ba yun? Ayan. Salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po.